Sa wakas, uuwi na sila sa Samar, isang matagal nang pangako. Sa bawat pamilya, may mga pangakong kahit matagal nang nabanggit, nananatiling buhay sa puso. Para sa akin, ito yung pangakong binitiwan ni Medith sa mama niya, na isang araw, uuwi sila ng probinsya niya sa Catarman, Samar. Hi mga ka-viewers, ito na talaga yun, matagal na matagal na nilang pinaplano to, pero laging naudlot dahil sa may pasok sa school, trabaho, sa panahon, sa dami ng abala, kinyo lang ng budget, pero ngayon, sa wakas, matutupad na. Pinangako niya sa mama na dadalhin niya pabalik sa Samar, hindi lang para sa bakasyon, kundi para sa isang napaka-espesyal na dahilan, para bisitahin ang lolo niya, ang papa ng mama niya. Matagal na silang hindi nagkikita, ilang taon na rin siyang hindi nakakauwi. Bilang anak, walang mas sasaya pa sa makita mong natutupad ang matagal ng hiling ng isang magulang. Sa wakas, makikita na ni mama ang papa niya, at syempre makikilala at makita na rin ni Medith sa wakas ang lolo niya. Halo-halong emosyon ang nararamdaman nila at excited, kaba, at sobrang saya, kasi alam ni Medith na this is more than just a trip, this is a homecoming. Excited na rin syempre makita yung lugar na madalas ikwento ng mama ni Medith, ang mga kalsadang dinaanan niya noong bata pa siya, at syempre, ang bahay kung saan naroon ang lolo ni Medith.
Kaya sa mga kababayan nating taga Samar, mga sumusuporta dyan kay Medith, lalo na sa Catarman, pupunta po si Medith dyan kasama ang mama niya. Gusto rin ni Medith makita, makamustahan, makakwentuhan, at makasama kayo kahit saglit. Comment kayo kung taga Samar kayo, at magkita-kita kayo dyan.
Sa wakas, matutupad na ang pangakong yun. Hindi lang ito isang biyahe, ito'y paalala na ang pangarap ng isang magulang, kapag tinupad ng anak, ay isa sa pinakamasayang regalo sa buhay. Samahan natin guys si Medith sa journey niyang ito, sa pagtupad ng pangako sa magulang. Kung may mga pangako pa kayong gustong tuparin sa mahal niyong pamilya, gawin na ninyo habang may panahon pa. Iparamdam niyo sa kanila kung gaano niyo sila kamahal. Hanggang sa muli guys, maraming salamat po sa inyong lahat.